<laughs>
Distrigan.
Nanigarilyo si paring Irap, ha?
Distrigan.
PJ. Ayan, oh.
Si Daking.
PJ nga yan.
1, 2.
Ang panday.
Uy, si PJ dito, oh. Nakakabayo, oh. Uy, grabe.
Sige po, sir, kayong dalawa po, sir.
PJ, nakabidyo ito.
Ay, dalawa, dalawa tayo.
Videohan niyo ako. Video, video, video.
Parang may souvenir.
Pag mo patay yung video, ay upload ko yan.
Distrigan, Distrigan.
1, 2.
Dito kami sa mansion ni Pangulong Irap.
Ayun, mga alak. Sa bar.
Grabe sa kanya. Ayan, oh. Si PJ, oh. Kaliwa.
Sila eh.
Ang galing na nag-drawing niya, no?
Magbabaril na sila eh. Si Ate Asyong Salonga.
Matawid siya ni ano, kay PJ.
Batang Quiapo.
Ano PJ ba siya?
Walang Batang Quiapo eh.
Mga sikat na artista ito.
Kaya palang Batang Quiapo eh.
Kung hindi ito ginaya ni, ano, ito naging presidente.
Po, yan sana po yung magiging presidente.
Dinaya lang. Dinaya lang ni Arwin.
Ba, ayan na,
Ano, yung dagdag bawas ng boto. Commander ng Libasbas. Batang Quiapo.
Ganda niya pinag-.
Yung Rosario. Ang dami rin pala niyang naging pelikula niya. Grabe. Wala. Reward. Uy, may alak dito.
Ano yung taas kwarto?
Oh.
Hindi po, ma'am, bilyaran lang po, ma'am.
Totoo yung alak na yan?
Yes po, sir. Totoo po yan.
Naka-stock lang yan dyan.
Yes po.
Display lang ano.
Pero hindi yan magagamit pag mag-hotel ka dyan.
Dami yung alak ni paring Irap, oh.
Hindi po, ma'am.
Sarap ng mga alak na yan, mga yan.
Dito po ay tumatanggap din po kami ng mga event katulad sa mga prenup, dibo,
Steve side.
Ay, dito.
kasal, tumatanggap din kami po.
Ayan si PJ.
Oh, baka maunahan ka pre.
Pwede makuha namin yung
Magkumpare siya.
Mamaya eh.
telephone number para pag ano.
Sa office na po tayo.
Isa tayo, no?
Pwede tayo sa mga party dito, Christmas party, pwede rin po. Pwede rin.
Ayan.
Pwede ba magdala ng pagkain?
Ang ganda ng posing ni paring Irap, ah.
Dala ng pagkain. Pag gusto niyo naman po is 8 to 5 na maghapon na po yun.
Wapo. Bata pa.
Kung gusto niyo yung package kasama dito, 300 lang po.
Mga sikat ito no, nung araw.
Parang mata ko niya.
Oo.
May extra na kayo ng 50 piece.
Gwapo yan.
Napakakinis na mukha niyan.
Pag nag-ano ka ng pag pumasok ka na alas 8 ng
Yun na yun. Tignan mo ah.
Oh, gandang lalaki rin yan, oh.
umaga ng hotel, hanggang alas 8 na ng
Patakay niya na ay sa maganda.
Gawa niya si, ano, Susan Roses, napakaganda.
Hindi siya 20 o 24 hours. Hindi siya aabot ng 24 kasi po kailangan po may ano po kami ng oras po para sa pagliligpit ng
Gusto ko na ito.
Grabe, ang ganda naman.
22 hours.
Ganda dito sa mansion ni Paring Irap Estrada.
Araw na na.
Pag may pumasok.
Ayan, may mga sombrero dito. Pwede tayo makihiram ng sombrero dito. Bigyan mo ako rin mo, no? Okay, masombrero ako. Nakaano pa yan? Tawagan mo. Ito ang sombrero ni Paring Irap. Yun.
Baliktad pa.
Baliktad.
Baliktad ba? Yun. Ayos. Yan na.
Isa pa.
Sina. Yan na isa. Tama na yan. Mga original na sombrero yan.
Ito kaya yung mga sa.
Ito yung service namin, no? Naghihintay sa amin ang service. Okay na. Paki-like, subscribe, at share para updated kayo sa mga susunod na video. Paki-click ng notification bell at all. Okay.